Everyone again, this is Kuya SMB Vlog. Ngayon mga ka-idol, ating pag-uusapan regarding po doon sa mga nagko-content na may awa ba talaga si Mygz Molino sa kanyang mga supporters? Naiintindihan ba ni Mygz Molino ang estado ng kanyang mga supporters? Why? Na yun daw ang dahilan kung bakit iniiwasan siya, even though mga vlogger. So, alam niyo naman mga kabunso, alam naman, noon pa naman, si Mygz Molino ay tahimik na tao lang po yan. Swerte nga ngayon na medyo nagla-live na siya sa kanyang channel, ano? Dahil alam naman natin na grabe ang katahimikan ang pinapakita ni Mygz Molino sa mga sang katauhan ng kanyang mga supporters, ng kanyang subscribers, kanyang followers. Okay? Alam niyo mga kaidol, nasisira lang si Mygz Molino through sa kanyang mga supporters. Away ng dalawang grupo, pati ang founder na dadamay. Lahat ng awayan ng mga vloggers, ang founder na ang nadadamay. Halimbawa lang sa nangyari noon. Di ba? Ang gumagawa lang naman ng issue mga ka-idol, not came from Mygz Molino, kung hindi galing sa mga supporters. Ngayon, nakikita ng mga kalaban na nag-aawayan na medyo may connection dito si Mygz Molino. Anong ginagawa ng isang grupo na to, pati si Mygz Molino, dinadamay. Ganun po nangyayari ngayon mga ka-idol. Kaya wag ninyong sisihin sa founder kung ano nangyayari ngayon, especially mga supporters na gustong dalhin ng ibang grupo. Huwag agad-agad kayo maniniwala. Okay? Kausapin niyo ang tao kung gusto niyo talaga ng legit na paliwanag. Hindi yung maniniwala kayo agad sa mga sabi-sabi dyan sa labas, sa mga vlogger na gustong apakan ang isang founder na gusto nila kunin ano ang poder ni Mygz Molino. So hindi naman po yun mangyayari. Magpasalamat na lang kayo again dahil because of Mygz Molino group, community rather, nakilala kayo ng Kabunso. Nakilala kayo ng Kabunso followers. Ganun lang po dun. Kasi ako, ilang taon ako tumahimik para lang dito, no, dahil sa mga anik-anik na issues, sa pagkamatay ni Mahal hanggang about sa mga charities. Oo, tumahimik, that's the best way, tumahimik na lang kasi sabi nga tumahimik, that's the best. Huwag nang patulan yung mga issues kasi ang iba ginagawa lang talaga yan. Ano, na magkaroon lang ng what we call this, content dito sa social media. Ganun lang po dun ano, mga ka-idol, ang the best way ano ng mga ang ginagawang best ng mga against kay Mygz Molino. Marami dyan. Okay? Kapag may gusto sila na ayaw ng grupo ni Mygz Molino, kinakalaban nila si Mygz Molino. Yung iba, away ng mag-ibang magkagrupo, pati si Mygz Molino dinadamay. Okay? Ganun lang po doon. So titingnan po natin ngayon yung tapang nila noon. Grabe yung pambabatbat nila sa amin ng Mamigs mga vloggers na grabe yung kanilang below the belt ang kanilang mga sinasabi. Okay? May ginawa nga sila kay Mygz Molino noon, di ba? Na hindi namin nagawa noon. Di ba? Regarding sa mga charity, eh, na-accomplish naman namin ng maayos. Nasira lang po iyon dahil po mula sa kanilang mga bibig na grabe ang kanilang paninira na makuha lang kayong mga supporters ni Mygz Molino. Look at you now. Nasaan sila? Ano ginawa nila? Eh, ganun lang po doon. Doon natin masusukat ang kung ano ang purpose ng tao, bakit kinakaibigan tayo, kung bakit pumapasok sa community, it's because of sariling interest. Di ba? Ganun lang po doon. Magpapasikat sila muna na may makuha silang tao, na may mahikahir silang tao para paglabas nila sa community, may dala-dala silang tao. Noon ng Mamigs, sila rin nagdesisyon noon na ihiwalay ang Mamigs. I'm not sure kung aprobado ba yun ni Mygz Molino kasi ang nagdesisyon sila din na hihiwalay ang Migs at hihiwalay ang Mahal community. Kami wala kaming ano noon. Ang amin, ako actually ako, you know me, noon na gusto ko talaga hindi magkakawatak-watak ang community ni Migs, Mamigs. Kasi doon ako galing. Doon niyo ako nakilala sa Mamigs na po yun. At sana naman po, sa nangyayari ngayon kay Mygz Molino, na huwag niyong pabayaan ang buhay na founder. Dahil utang na loob na lang po nila yun. Okay, di, kung wala kay Mygz Molino, hindi sila makikilala. Kung hindi sila pabida-bida, kung hindi sila nagiging matapang-tapang, kunuhay, di ba? Hindi sila makikilala din sa social media.
Proceed focus kay Mygz Molino. Okay? Ganun lang po doon, mga ka-idol. Dahil yung mga ginagawa nila sa amin noon, kinakain na nila ngayon. Okay? Wala, totoo nga yung sinasabi ng ano, na may karma talaga. Yung kung anong ginawa mo sa ibang tao, gagawin yun din yun sa iyo. Kasi grabe ang ano nila, grabe yung bato nila sa amin noon, grabe yung paninira nila sa amin noon. Pero, nasaan sila? Perpekto ba kayo? Perpekto ba yung umalis? Hindi. Mas grabe yung ginawa nila. Uulitin ko po. Yung amin noon, yung Mamigs, gumawala kami ng balanseng estado na maging maayos ang lahat. Pero siningitan nila ito ng issues para magkagulo, magkakawatak-watak na lahat. Ganun ang nangyari kung bakit nawala ang Mamigs. Pero nirespeto ng karamihan, sige, pumayag tayo, makamahal, makamahal, makamigs, makamigs. Di ba? Ganun lang po doon. So ngayon, dito sa Kabunso, wag na tayong pumayag na magkawatak-watak uli yung kay Mygz Molino grupo. Dahil buhay siya eh. Nandyan siya eh. Humihinga pa siya eh. Gumagawa siya ng hakbang, gumagawa siya ng way, kahit papaano maitaguyod niya ang kanyang nasimulan dito sa social media sa tulong ni Jetro Kerry. Ganun lang po doon. Wala nang may magagawa ba? Eh, halimbawa kung manalo sila, halimbawa lang ito, mga ka-idol. Halimbawa nanalo sila, oo nga, totoo, ganun si Mygz Molino. Anong makukuha nila? Trophy? Diploma? Certification? Di ba wala din eh. Siguro masaya na sila kapag ipinapakita sa inyo mga supporters ni Mygz Molino na they are matapang. They are capability na matumba si Mygz Molino kasi yun ang purpose nila eh. Ang why nagkaganyan-ganyan sila kay gusto nila na si Mygz Molino lumuhod sa kanila, humabol sa kanila. Eh wag naman sanang ganun po. Kasi ang pinapakita sa mga supporters, malaki ang naitulong nila kay Mygz Molino. Dahil because of them daw, because of sa kanila, yung mga kaibigan niya ngayon, hindi daw matutumba. Eh wala naman, tumahimik naman for good. Tumahimik lang kami noon for good. Tapos may sariling buhay din na finufokusan. Yun lang ginawa namin noon.
Wala naman kaming way na makikirambulan kami dun. Kasi alam ko, for me, alam ko na wala naman mapupuntahan itong issue na to. Kung nasa madepende na lang po yan sa mga supporters, kung maniniwala sila sa mga sabi-sabi sa mga vloggers noon. Kasi grabe, ay, magsalita sila, grabe pa nila may mga pasobra. Gagawin nila ang lahat na masira ka lang dito sa social media. Yung iba naman dyan, naniniwala agad kasi totoo daw. Ganun lang po doon. May napala ba? Wala. Sila mismo ang malaking ahas na gumawa ng hakbang na gusto nilang lusawin ang founder ng Kabunso ngayon. Why na nating content? Napapamahal ba ni Mygz Molino ang mga kanyang mga supporters? Napamahal ni Mygz Molino ang kanyang mga supporters bakit? Because of supporters, nandyan siya ngayon. Nasisira si Mygz Molino sa mga supporters dahil sa mga bibig na gustong apakan, gustong angatan si Mygz Molino. Ngayon, na nakita nila ng grupo nila na malaking impact na nakatulong kay Mygz Molino, especially sponsor, gusto nila si Mygz Molino lumuhod sa kanila. Papayag ba kayo? Please comment section below. Papayag ba kayo na ang founder na si Mygz Molino ay lumuhod, maghabol sa kanila nang umalis sila? Kasi parang yun ang kanilang ang ibig sabihin nilang tingnan nga natin kung aalis tayo, kung hindi tayo habulin nila Mygz Molino. Di ba yung ganong mga essay? Marami dyan mga ka-idol, marami dyan ang ganun ang pangiisip na gusto nilang gumawa ng way na kapansin sila. Yun ang ginagawa nila ngayon. Wala silang pakialam sa paligid, masira man si Mygz Molino, masira man ang community ni Mygz Molino, ang importante, sila ang bida. Alam naman natin ang ugaling word na bida, na gusto lagi silang mapansin ng tao. May right? Ganun lang po doon dito sa social media. Because of bida, mapapansin sila. Kung if they are concerned on Mygz Molino, hindi ganun ugali ang pinapakita nila sa publiko.
Di ba? Pagmumura, pangbuburaot ng ibang tao to defend Mygz Molino. It is not to defend Mygz Molino. Sarili nilang dinidepensahan nila, hindi si Mygz. Ginagamit lang nila si Mygz Molino noon na maprotektahan ang sarili nila. Dahil kung hindi nila gamitin si Mygz Molino, <clears throat> walang may pupuntahan. Ganun lang po dun, mga ka-idol. No? Good morning sa lahat again. Please don't forget again to subscribe this channel. Maraming maraming salamat. This opinion, sa aking napapansin, sa aking obserbasyon sa nangyayari ngayon sa social media. Maraming maraming salamat again. This is Kuya Esme Prescoro, punto por punto. Pak na pak and full na full. Have a good day, everyone. Ingat. God bless. Bye-bye po kayong lahat.